Magandang gabi mga kamigo kamiga. Nandito ako, napadaan ako dito sa Patwok kasi pupunta ako doon sa kabila. May pupuntahan ako doon, may kakausapin. Ngayon, mayroon dito na ano sa akin na nakiusap na kung pwede i-vlog ko sila. Si Remelin Sabiliano. Kung ano man may ano mo diyan sa problema nyo.
Hello po, sana po may magandang loob na tumulong po sa amin. Kasi sa ngayon wala po kaming trabaho, nag-a-apply pa lang po. At saka walang pang requirements para po kay baby sa mga kabubuti po. Hello po. Wala pa din pong trabaho yung asawa ko, nag-a-apply pa lang po. Tsaka kulang pa po sa requirements.
Anong ano ni ano ng sa asawa mo, anong trabaho niya?
Dati siyang nagta-tricycle driver, ngayon po kasi nasira na yung pinagkakahanap buhayan niya po, tas nawala na rin sa sidecar niya. Naibenta niya na dahil bulok-bulok na po ngayon, wala talaga. And ngayon po, wala yung araw-araw, dumidiskarte lang po. Tapos yung asawa ko ngayon nag-a-apply, kaso nga kulang pa din siya sa requirements, kaya hindi pa rin po siya makaano.
O ngayon, may ano kayo, may ay pang ano kayo, pangsaing kayo ngayon.
Wala nga po sa ngayon eh. Wala pang kakasira lang din ng rice cooker <laughs> sabay-sabay.
Wala pa sa ngayon. Tapos wala pa kayong kuryente.
Opo, naputol lang kuryente.
Putulan po sila mga kamigo kaamiga ng kuryente kay ilang buwan kayo hindi nakabayad?
Pangatlo po.
3 buwan. Di matagal-tagal na rin pala.
Ano lang eh, bawas-bawas lang po kalahati. Kada ano ng isang buwan. On off. Ganun.
Sana may ano may maawa at may magmamahal sa inyo, mag-ina.
Opo.
Para matulungan din kayo halimbawa ng mga magmamahal na mga kapamilya natin. Ano po masasabi mo, Remelin?
Opo, thank you. Sana po, kung may mabuting tumulong po, salamat po. Ikaw, ano sasabihin daw?
Ikaw, Bibi.
Kaya
Kumain na kayo ngayon?
Wala pa po, di pa nakapagsaing kasi wala pa. Magdidingas pa lang.
Tapos may bigas na ba kayo o wala pa?
Meron pa po isang salang.
May isang salang na lang. Ayan po ang bahay nila mga kamigo kamiga.
Brown out.
Oh, brown out po kasi wala silang ano.
Wala, naputulan eh.
Putulan po sila.
Kaya madilim.
Madilim po ang kanilang bahay mga kamigo kamiga.
Tindahan na walang laman.
Wala pong laman kasi po namatay po yung papa niya. Namatay po si papa ni ano ni Remelin kaya wala na pong naghahanap buhay. Yun ang masipag si ano no, Tatay Rini. Yun ang nagtitinda dito po mga kamigo kamiga. Ngayon po, wala na po. Tas ano, nag-iisang anak lang po niya si ano, si Remelin na Sabiliano. Yan, nag-iilaw na lang po sila sa ano para makailaw. Paano yung mga ano mga bata mo?
Kaya nga po eh.
Papaypay-paypay na lang muna kayo. Magtiis na lang muna.
Tiis na lang muna. Magpapaypay.
Kasi ang hirap talaga ngayon pag wala talagang kuryente talaga.
Sobrang init pa naman.
Buti may ilaw sa ano, sa may patwalk, sa ano ba yun? Sa labas yung sa barangay, sa street lights. May ilaw siya. Yan dito may ilaw na po.
Dito na lang tayo sa labas.
Dito lang sa ba, hindi, pag ano lang halimbawa sa gabi, mga bata, kailangan mo talagang anuhan ng ano yan, pamaypay.
Pan, kaya pamaypay.
O, tapos ngayon, kailangan may ano sila, kulambo.
Ngayon, kailangan Gamit ang kamay-kamay.
O, tas kulambo.
Wala na nga pala kulambo pa naman dyan, no?
Maano, malamok ngayon.
Kailangan paypayan talaga.
O, at saka malamok ngayon, kailangan talaga mapuyat talaga kayo niyan. Sa umaga, tanghali na lang kayo niyan makatulog niyan. Kasi siyempre wala kayong ano, kuryente.
Opo.
Tapos si nanay, wala rin trabaho, no?
Wala ngayon eh.
Wala rin trabaho si nanay.
Naghahanap pa siya eh. Wala naman.
Tapos si asawa mo, ano, Milen, kailan siya magtrabaho?
Nag-apply pa po siya eh, kaso wala nga. Kulang pa din siya sa requirements.
Sana, ano, may maawa din sa inyo ba halimbawa.
Opo.
So ngayon, ano, hanggang pambiling bigas lang muna maibigay ko sa inyo, ha?
Opo.
Ibibigay ko.
Salamat po. Salamat po.
Ikaw, bebe. Ano masasabi mo, bebe? Ilang taon na yan?
Dalawa po.
Ay, 2 taon.
2 taon. Si Silvana. Hello po. Hi, guys. Hello po.
Ay, hello.
Salita ka.
Mm.
Magandang gabi mga kamigo kamiga. Naku, napadaan ako dito kay ano kay Rimilin Sabiliano. Wala silang ilaw at wala silang makain. Kaya sabi nakiusap sa akin tapos sabi ko, "Oh, pwede ba kayong i-vlog?" Tapos sabi naman nila pwede daw. Ko sige sige. O ano man ang maitutulong ko sa inyo.
Sa ngayon po, sana po matulungan niyo po kami.
Dilim.
Ngayon, nawalan kami ng kuryente dahil tatlong buwan na, puro kalahati lang yung binabayad. Tsaka, sana po may makatulong sa amin na pang-araw-araw dahil sa ngayon po kasi wala kami parehong trabaho. Yung asawa ko po, tricycle driver siya.
Madilim talaga.
Ngayon di na siya nakakabiyahe dahil nasira po yung motor niya. Yung inaano niyang pinangbabiyahe nasira yung motor, yung sidecar na benta na dahil dala na rin sa kabulukan, di na rin po mapakinabangan. Ngayon nagtatry po siya mag-apply kaso wala din, kulang-kulang din po sa requirement. Sana po may magandang loob na makatulong. Pang-araw-araw, pangbigas po, ganun.
Tapos kasama nyo diyan si Nanay Mila,
Opo, kami-kami lang po, pati yung mga bata.
mga bata.
Ngayon brown out, sobrang dilim ng bahay.
Mga, ano, naputulan kasi sila mga kamigo kamiga kasi kaya sila ano, kaya na, ano ba 'yun, naputulan.
Ayan, tapat mo dito, nakikita.
Buti naman
3 buwan.
sa street may mga ano, patwalk, may mga ano siya, may mga ilaw, street lights. O at lakas dito may mga mayroon silang ilaw-ilaw. Ang kaso lang sa gabi, kailangan talaga nila pamaypay-pay muna kayo.
Pay-pay.
Tiis-tiis muna kayo kasi ano.
Opo, magtitiis lang.
Tapos ngayon, pag halimbawa na ano, apply-apply muna asawa mo para magkaroon trabaho.
O, sa umaga po. Sa umaga, okay lang, walang ilaw. Pero sa gabi, paypay sa mga bata.
Tama.
Dahil walang pailaw-ilaw.
Tapos, mahirap yung ano, yung walang ano no, walang ano ba yan?
Trabaho, walang pinagkahanap buhay.
Walang trabaho. Tama.
Minsan po, tinda-tinda lang. Kaso nga, nauubos din yung pangpuhunan. Kaya pag naubos, wala din po.
Wala.
Sana po may magandang loob na magbigay.
Yung ano nila po mga kamigo kamiga, yan oh, wala pong laman.
Tindahan, walang laman.
Kasi po namatay po si ano, namatay po si Tatay Rini, yung papa ni ano Rimilin, namatay po.
Kaya nagtitinda dito dati.
Tapos ngayon, oo, nagtinda-tinda sila. Na, tapos ngayon wala na, kahit isang piraso wala na natira.
Wala nang laman.
Wala nang laman. Kaya napadaan ako dito mga kamigo kamiga.
Naubos na.
Dito sila sa labas. Ko ano yun, sabi niya. Nag-ano sila ng Nag-aalok sila na may ibibenta sana sila na ano na para makakain lang sila, makabiling bigas. Yun, ganun. Tapos eh, wala raman din ang ano kasi syempre kaya para lang daw makabili isang kilo nga bigas, mga kamigo kaamiga. Eh sana may mag-ano sa iyo ga, kung makiusap ka diyan sa mga kaamigo kaamiga natin ga.
Sana po may mabuting pusong tumulong para makabili ng pagkain kahit sa araw-araw lang po. Maraming maraming salamat po agad kung may mabuting puso na tutulong. Maraming salamat po mga kaamiga.
Sana po may mag-ano na magmagandang loob po sa inyo. O, ganun lang po. Malay mo, di natin alam. O, di ba ngayon, o, malay mo, di natin alam, biglang may mag-ano na bigyan kayo kahit tulong-tulong man lang kahit paminsan-minsan.
Opo. Maraming taong may mabuting puso.
O ngayon, bigyan ko na lang muna kayo pambiling bigas, ha?
Opo. Salamat po.
Oo. Okay na.
Opo. Salamat mga kaamiga.
Mga kamigo kaamiga, maraming maraming salamat sa ating lahat sa sulok ng mundo. Love you all, love you all, love you all. Padaan lang kasi ako dito mga kamigo kaamiga. Okay. Magandang gabi sa ating lahat. Yun mga kamigo kaamiga, nag-ano muna sila ng kandila. Kailangan yung kandila, bantayan nyo rin yan. Napakalakas ng ano kandila, yung sindi. Ano yan? Sindi, ano yan? Ah, kandila. Hello, Nay! Lakas ng sindi ng kandila ba, no? Ayan, oh. Ah, dubli-dubli. Para lang maliwanag sila, mga kamigo kaamiga. Ayan, oh. Hindi masyado. Buti nga dito sa may labas, may ilaw dito, nanay. Oo. Si Nanay Mila. Kumusta ka naman, Nanay Mila?
Eto.
Ha?
Ito lang ba yun?
Kumusta ka na, Nanay?
Maayos naman.
Oh, maayos naman.
Sa tulong ni Lord.
Madilim kasi masyado eh. Oo. Ayan. Ayan, ano, paliwanagan ko. Ano, Nanay?
Ang galing, pwede pala habang nagbibideo.
Ano na yan?
O, nailawan ko kasi madilim masyado.
Pipindutin may flash.
Wala kami ilaw eh.
Pala, kala ko pag nagbibideo ba?
Nawalan ng ilaw. Naputulan.
Naputulan sila, walang pambayad. Kaya mamatay lang ni Tatay rin eh.
Oo nga.
Tapos may ano kayo dyan, Nanay? May pangkain kayo ngayon, pambiling bigas.
Meron pa naman isang
Isang kilo. Isang saingan.
hindi, oo, isang saingan.
Ay, isang saingan.
Oo.
Mag-ano ka, Nanay, malay mo may magbigay na ano na magmagandang loob sa inyo ba, halimbawa na mga kamigo kamiga, kung may halimbawa may tutulong.
Salamat naman na kung dumating nawa. <laughs> Oo.
Oo. Kung may
Dumating yung nawa ang mga pagpapala. Kung sa tulong ni Lord.
Yun, may tutulong na mga mabubuting loob, na magandang loob.
Oo. Nga ano.
Oo. Oh, sige, nanay, kaya para naiiyak na si nanay. Oh, sige, nanay, magandang gabi, nanay.
Oh, sige po.
Nanay po ni...
Salamat din.
Oo, nanay. Ano, mama, nanay ni Rimilin, tapos si tatay Rini, patay na. Si tatay Rini, asawa ni nanay. O, sige, nanay.
Sige, oo. Salamat din ah.
Okay, nanay.
Ano yan?
Ito na, nak na. Nak, Rimilin. Pambili ng ano. O, be, pambigas lang ninyo, ha?
Thank you po na.
Ayan. Ano masabi mo?
Maraming maraming salamat po. May pangtawid gutom, may pambiling bigas at ulam na nilaga.
Okay.
Or noodles para sa mga bata.
Itlog.
Thank you po.
Oh, sige, sige. Oh. Magandang gabi, ha.
Thank you, mga kaamiga.
Amigo ka, amiga. Magandang gabi sa ating lahat. Love you all. Love you, love you, love you all.
Love you all.
Oh, sige, ingat tayong lahat.